Para pa rin po sa mga habol sa biyahe ngayong araw, nagpaalala po ang Philippine Ports Authority sa mga biyahero na may mga bitbit na alagang hayop na sumunod sa kanilang mga patakaran para hindi maabala sa pagsakay sa mga barko. Ayon po sa PPA, dapat na makipag-ugnayan sa Bureau of Animal Industry, National Quarantine Services o mag-register sa kanilang website para sa shipping permit ng inyong mga alagang hayop. Kailangan din ng kanilang health certificate mula sa veterinaryo kung saan nakasaad ang mga bakunang natanggap ng inyong mga alaga. Ang mga nasabing dokumento ay kinakailangan para mapayagan ang pagpasok ng mga alagang hayop sa mga pantalan at barko. Samantala, dahil po sa long weekend, kaugnay ng undas at isasagawang barangay at SK elections, patuloy pa rin ang dagsa ng mga pasahero sa iba't ibang mga pantalan sa bansa. Inaasahan naman ang mahigit 1.4 million na bilang ng mga pasahero sa mga pier hanggang November 8.